Nagpakilala ang L T O Enforcer, humingi umano ng malaking halaga sa operator.
Kung nabanggit mo na nahuli ka ng, ano yan, police enforcer.
Ah, L T O mismo.
Paano mo nalamang L T O?
Ah, nagpakilala siya ng ano ng L T O siya nung nakausap ko siya sa phone. Kasi yung drive Oo, yung driver namin, oo, nahuli.
Hindi, teka muna. Siyempre, yung truck sa'yo. Yung driver mo ang nahuli. So, ibig sabihin, wala ka doon sa pinangyarihan.
Wala po.
Okay. So, ang nangyari, na para, sinasabi ng driver mo na napara ng L T O.
Na para ng L T O.
Sabi ng driver mo.
Opo.
Okay. Tapos, dahil tumawag sa'yo yung driver mo, nakausap mo yung humuli.
Mm. Humuli.
Okay. Anong sabi ng humuli?
Ang sabi ng humuli, hindi daw kami, ah, wala daw kaming dala-dala papeles ng renewal ng L T O, ay ng, ng L T F R B.
Okay.
Sabi ko, sir, yung renewal namin ng L T F R B, hindi pa pinadadala ni L T F R B sa amin. Kasi sabi daw ganun, um, nak, ah, ongoing process.
Okay.
Okay.
Cut kita.
Mm.
Siyempre, nag, nag-file kayo ng renewal sa L T F R B, may patunay kayo na nag-file kayo.
Yes, sir. Kasi nung nung biner, binerify namin dun sa L T, eh, sa mismong um, liaison officer na naglalakad sa amin, binigyan kami niya ng verification letter.
Mm.
Nakatunayan na na-ongoing dun sa L T F R B yung papers namin.
O, sige.
Tapos, ang sabi naman nung liaison officer namin na nag-aano sa amin, dalhin nyo lang yan.
Ang,
Ipakita nyo dun sa, sa manghuhuli sa inyo, nakatunayan na ongoing process yung L T O, ay ano, ng L T F R B.
okay. Yung sinasabing verification, dala ng driver.
Dala po.
Okay. At nagpakilala yung, nagpakilala yung humuli na L T O enforcer.
L T O enforcer po. Hindi ko lang alam kung saan region sila.
Okay. Saan ba nahuli?
Sa may Magsaysay po, Manila.
Manila? Okay. Ganito. So, kung nahuli at sinasabing wala kayong renewal, ang gusto sabihin ng humuli, kolorom.
Oo, kolorum kami.
Sa pag-uusap ninyo, anong sabi pa?
Ang sabi niya, ganito, titikitan ko na lang yung driver ninyo. Tapos, ang lalagay ko na ticket sa inyo ay yung, ah, not carrying, um, ano yan eh, uh, renewal, ano, ayun, ah, uh, oh, franchise renewal, not carrying, nan ganon.
Franchise renewal. Okay, tapos?
Tapos, um, pagtutubusin niyo na yan doon, dadalhin niyo yung truck, tapos yung papeles, pag napatunayan, two hundred thousand ang hihingin sa inyo.
Pero may nabanggit ka, ha?
Sabi niya.
Meron kang nabanggit na may dala yung driver ninyo na verification noong renewal.
Ve- verification, sir. Nung, ano, nung renewal.
Okay, nung sinabing ganon, anong naging usapan pa ninyo?
Ayun nga daw, papatunay, uh, kung gusto daw namin mag, ano, sa kanila, sa mag, mag, ano, patunayan namin na naka-renew, ay naka-papeles kami ng renewal.
Okay, tapos?
Ah, tapos, sabi niya, pero pag hindi niyo na patunayan, two hundred thousand ang sisingilin sa inyo, sabi niya ganon.
Oo.
Yun yung sabi niya. Siyempre naman, pag two hundred thousand na yung, ano, parang, saan kami kukuha? Saan kami aano ng ganon? Eh, yung verify, hindi naman, binigay sa amin yun ng, ng ano namin, ng liaison officer namin, galing sa L T F R B. So, hindi din namin alam kung talagang pinrocess yun. Kasi yung, yung, meron, meron naman talaga siyang L T F R B na verification.
Patingin.
Ano na sa ano eh?
Di bale, mamaya na.
Ah.
So, kung ganon, sabihin na natin natakot ka, di ba?
Oh, yun po.
Anong naging kasunod pang usapan?
Ang sabi niya, ganito na lang, sabi niya ganon. Ako na lang kakausap dun sa driver mo. At yung driver mo na lang ang magre-relay sa'yo kung ano yung pag-uusapan namin.
Okay. Mm, tapos?
So, di ganon. Sabi namin dun sa driver namin, makiusap ka na lang. Kasi, uh, ang dami na niyang sinita dun sa, sa truck. Nandun na yung uh, gulong, nandun na yung ano. Siyempre, hindi naman, hindi naman cover yun dun sa ano namin. Sabi namin, pwede naman pag, uh, yung, yung, yung salamin kasi, minsan nahuli na kami ng L T O at sinabi namin na papagawa na lang namin, pinayagan naman kami.
Di bale, sige. Hindi, sige, yung pag-usap ng driver, tsaka ano.
Uh, yung pag-uusap ng driver tsaka ano, nag-ano na siya na, o paano ba yan? Sabi niya ganon. Kailangan namin, ah, baka namin, sabi ganon, na ano, ah, one hundred thousand una hinihingi.
Baka naman. Mm. one hundred thousand.
Oo. Sabi naman namin, wala kaming perang ganyan. Bakit kami hihinga na one hundred thousand? Sabi ganon. Bumaba hanggang twenty. Hanggang naging fifteen.
Pinadala yan through GCash.
Through GCash dun sa driver ko, tapos yung driver ko through GCash sa kanila.
Kailan nangyari yan?
Kahapon, eh, nung Monday.
So, may resibo ka ng GCash papunta sa driver mo.
Mm-mm.
Tapos, yung driver mo may resibo ng GCash papunta sa sinasabing enforcer ng L T O.
Oo, nandun yun sa may ano, transaction. Oo, oo, sa transaction, ano.
Ganito. Ah, bigyan mo ng kopya noong transaction ni driver mo papunta do sa enforcer.
Yung transaction ni ano. Dun sa ano. Okay, sir. Sige, sir.
Alam mo bakit? Yan yung inaabuso talaga kayo eh. No?
Mm.
Pero balikan ko lang ha. Next time, pag may problema kayo, tumawag kayo sa opisina.
Mm po. Yes, sir. Sige.
Para kami ang mag-a-advise sa inyo yung tamang gagawin.
Mm.
Kasi, marami nang humingi ng tulong sa akin dyan na may prangkisa, nag-expire, nag-apply ng renewal sa L T F R B.
Mm. Mm. L T F R B. Ang bag.
Nung kinausap ko ang L T O, ano ang problema ng mga may prangkisa na nag-apply ng renewal?
Mm, mm.
Kung sa parte ng L T F R B, delayed.
Mm.
So, naglabas ng memo ang L T O.
Mm.
Pagka may prangkisa nag-expired, nag-apply ng renewal, considered approved habang wala pang denial sa renewal.
Mm. Nga po. Oo. Oo.
Ibig sabihin, bawal kayong hulihin.
Yun nga po yung sinabi ko din dun sa ano eh, sa sa L T O.
Oo nga, ang problema nga dyan, natakot kayo. Okay?
Mm.
So, ganito na lang. One, pag may engkwentro kayo, may problema sa kalsada, tumawag kayo sa opisina ko.
Opo.
twenty-four oras bukas yun.
Sige po.
Okay. Para kung talagang nakita namin na pangungutong ang intensyon,
Mm, mm.
eh, kaibigan naman natin yung mga opisyal ng P N P, entrapment natin.
Mm.
Pero dahil itong mga ito, sigurista, kaya GCash, di ba?
Mm. Opo.
Ah, ang gusto ko, mag-cooperate ka para masupil yung ganito.
Sige, nga po.
Okay. Hihingi ako ng kopya ng resibo noong GCash.
Mm. Nga po. Mm.
Malaki ang possibility nito na matetrace natin kasi yung ibang enforcer, masyadong kumpiyansa, minsan yung GCash number kanila eh.
Mm. Okay.
O kaya sa asawa or may ginagamit na tao.
Okay. Okay.
Uh, mag-cooperate ka. Bigyan mo ng kopya.
Sige po. Opo.
Okay?
Sige.
Ah, mag-usap kayo ng staff ko.
Sige.
Kahit pansamantala, picture lang muna nung GCash. Ano.
Yung GCash. Ah, sige po.
Hmm. Kasi, ang hirap ng hanap buhay ninyo,
Oh, yun nga po eh.
oo, kasi kayo bilang operator, puyat din kayo pagka may problema sa daan, di ba?
Mm. Mm.
Ang driver niya naman, pagod, puyat, gutom, nagtitiis, ng hirap.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos kukutongan lang ng enforcer. No? Ang M M D A, si Chairman Artes, yung ganyang pangungutong.
Mm-mm.
Ah, hindi. L T O ba yan?
L T O.
Ah, L T O. Ganito. Ah, si Asec Mendoza, L T O Chief, at saka si Attorney Greg Pua, Executive Director.
Mm-mm. Mm-mm.
Yang ganyang pangungutong di nila pinapayagan.
Mm-mm.
Mm-mm. Malaki ang duda ko na yung nangutong kung sakali, kung sakali na talagang L T O ay uh, malamang sa malamang job order yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung yan ay regular, matatakot mangutong.
Opo.
Pag job order, yan yung matatapang mangutong.
Mm-mm.
Kasi anytime, ibig sabihin hindi sila regular eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm. But in fairness naman sa L T O, i-check natin yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi pwede namang hindi L T O enforcer, pwedeng M M D A enforcer, or pwedeng natanggal na sa L T O, or natanggal na sa M M D A, madiskarte.
Mm-mm.
Kasi may mga natanggal na na magaling dumiskarte.
Ah, nagpapanggap.
Kaya oo, hindi natin masabi kung L T O enforcer or M M D A.
Mm-mm. Sige, sir. Oo.
Ang kailangan natin, yung resibo ng GCash para may uh, paimbestiga natin kung itong pangalan na to ay nakalink doon sa enforcer ng L T O o ng M M D A.
Sige, sir. Sige, sir. Sige.
Kaya gusto natin aksyonan to. Kung nangyari sa'yo, pwedeng nangyayari pa rin sa iba.
Sa iba.
Okay?
Madami nga sila doon truck daw na, na naka ano.
Oo. Mm-mm. Huwag kayong magpaloko.
So, <laughs>
Ah, kasi kung magpapaloko kayo, hindi kayo magko-cooperate sa amin, hindi na matatapos yung katiwalian na yan.
opo. Uh, willing naman po ako kasi sabi ko nga, kami din apektado din kami.
So, hindi.
Kasi lahat, lahat nung truck namin, nire-renew naman namin.
Basta ganito, madam, ha?
Mm-mm.
Ah, yung opisina namin bukas kahit anong oras ng araw o gabi.
Opo. Sige po.
Tumawag kayo para hindi kayo maabuso.
Sige po.
Okay?
Sige po ako.
Sige. Sana huli na yan.
<laughs> Ano nga?
Mm. Yung kasama mo kanina, nakausap ko.
Mm.
Nakutongan naman ng pulis.
Mm.
No?
Yeah.
Two weeks na impound yung truck. Naabuso kasi walang sinampang kaso.
Kapatid ko po. Oo. <laughs>
Tapos, nakutongan pa ng pulis.
Oo.
Mm-mm. Ay kung magko-cooperate yung kasama mo, Aalamin ko kung sino yung pulis na nangotong.
Oo. Ah, sige po.
Ha?
Ah, sige.
Hindi pwede yung kasi public service. Alam mo ang nangyari doon sa kasama mo, two weeks nang naabuso yung truck, dapat kumikita, wala namang isinampang kaso, na perwisyo na ng two weeks, na dapat kumikita, nakutongan pa ng tatlong libo.
Mm. Mm. Sige po. Ah. <laughs>
Ha? Mag-usap kayo ng mga kaibigan mong negosyante.
Mm.
Tawag lang.
Sige po.
Ah, wala namang bayad sa amin.
Ah, <laughs> sige po. <laughs>
Hmm. Hindi, kaya lang natin ginagawa ito.
Oo.
Ako kasi, anak mahirap, at yung pamilya namin dumanas din ng pang-aabuso.
Mm.
Paano yun? Magsumbong ka sa pulis dahil mahirap lang kami.
Mm.
Ang bahay namin, kubo lang eh.
Mm.
Nanakawan, kung ano-ano pang sumbong.
Mm.
Parang bingi eh. Wala lang.
Oo.
Wala investigation, walang in-advise, wala.
Opo.
So, naabuso kami.
Opo.
Nung high school ako, naranasan kong arestuhin ng pulis. Wala naman akong kaso.
Opo.
Parang nakorsonadahan lang ako.
Opo.
No?
Mm.
So, nakita ko, kaya sabi ko sa sarili ko, pag nabigyan ako ng opportunity, nasa position ako, hindi ko papayagan yung pang-aabuso. Mm-hmm. Kaya may advokasya tayong ganito. Kwento ko na rin sa'yo, wala akong planong pumasok sa politika.
Mm.
Nakita ko lang wala talagang mangyayari pagka pinabayaan yung pang-abuso, katiwalian, pang-aapi sa mahirap.
Oo po.
No? Okay?
Opo.
Pinaalalahanan ang lahat na huwag matakot magsumbong sa kanilang opisina twenty-four oras.
Magandang araw po sa ating lahat. Katulad po ng inyong nadinig sa aming pag-uusap nitong ating kababayan, nitong ating kapatid na mayroong negosyo na kung saan ang driver po ng kanilang truck ay nahuli at uh, may sinasabing uh, attempt ng pangungutong ng malaking halaga. At ito pong usapin na ito ay naidulog na natin sa L T O Chief Attorney Vigor Mendoza. Kaya po siya ay naglabas ng memorandum. Nandito po, hawak ko. Ito po ay lumabas noong June fourteen, two thousand twenty-four. Idinulog natin po ito sa kanya sapagkat uh, marami po ang nahuhuli ng L T O enforcers at iba pang enforcers. Ganon din po ang mga pulis na kapag ka po may prangkisa ang isang uh, company at ito ay expired, sila po ay nagfa-file ng renewal sa L T F R B.
Pero hindi natin alam kung ano ang dahilan, bakit ito inaabot ng months, years, at yung iba naman talagang walang malinaw na dahilan kung bakit delay ang approval para sa extension ng kanilang prangkisa dito sa L T F R B. Kaya po naglabas ng memorandum ang L T O na sinasabi po dito na kapag nag-expire ang inyong prangkisa at nag-file na kayo ng renewal sa L T F R B, ito po ay considered valid. Ibig sabihin po valid, hindi kayo maaring hulihin. Maari lamang po kayong hulihin kung kayo ay hindi nag-file ng renewal. So, lilinawin ko po, kung kayo ay may prangkisa na expired na ito at kayo ay may file ng renewal para sa nasabing prangkisa, hindi po kayo maaring hulihin. Kaya idagdag ko lamang po sa ating mga kababayan na nagkakaproblema na katulad nito, huwag po kayong magsuhol. Ang ating pong opisina ay bukas twenty-four oras araw-araw. Ang numbers po namin para sa Globe, zero nine one seven, six seven eight, two zero one six at zero nine one seven, one six two, three three zero three. Meron din po kami sa Smart, zero nine two zero, nine six zero, one nine nine nine. Ano man problema po sa kalsada o uh, may attempt na pangungutong o may gusto kayong itanong, makakatawag po kayo sa amin twenty-four oras, anumang araw. At gusto ko lamang pong idagdag, kung kayo ay tumatawag at uh, nagri-ring pero walang sumasagot, paumanhin po, maaring may kausap po ang ating staff. Hindi ibig sabihin binabaliwala kayo. Ito po kasing ating uh, SIM card numbers, nakakonvert po ito parang landline na nagri-ring kahit na may kausap yung aming staff. Kaunting tiyaga lamang po. Kaya gusto ko ring ipaalala sa mga kapatid nating enforcers na huwag po kayong manggipit ng kapwa. Huwag po kayong mangutong. Huwag po ninyong gawin yan sapagkat yan po ay mali at hindi natin papayagan bilang parte ng aming advokasya. Sa susunod po na makatanggap kami ng ganyang reklamo, paumanhin po. Makikipag-ugnayan po kami sa P N P C I D G para sa kaukulang entrapment. Halimbawa po, katulad ng inyong nadinig, At ito ay dumaan sa GCash. Eh, marami naman po ang diskarte para kayo ay mahuhuli. Maraming diskarte kasi kung pwede namang idahilan natin na walang GCash yung inyong... Ito, fair warning na lang. Kapag talagang ginawa nyo yan, eh, maraming pamamaraan para kayo ay mahuli, masupil at makasuhan. Yung pong aming pinag-usapan ni Madam ay uh, magsusumite po siya nitong kopya nitong GCash. Anong tawag doon, Brother Matt?
Yung uh, e-receipt ko.
Yung receipt. Hopefully, ma- ma-trace pa rin po namin yan. At uh, in fairness naman po sa L T O, bagamat nasabi ni Madam na ang nanghuli ay L T O Enforcer, titingnan pa rin po natin kung may katotohanan. Mayroon po kasing mga enforcers na natanggal na sa serbisyo at talagang dumidiskarte pa rin. Yan po ay napag-alaman natin sa M M D A na may mga natanggal sila na kawani o enforcer pero ginagamit ang uniforme para mangotong o magsamantala sa mga motorista. Pero matagal na po itong issue na to, itong sa M M D A na sinasabing may mga natanggal na silang enforcers pero gumagawa pa rin ng katiwalian. Ito po ay nabanggit ko na matagal na sapagkat matagal na rin po tayong hindi nakakatanggap ng reklamo against M M D A personnel. Kaya balikan ko lamang po yung nadinig po ninyo sa aming pag-uusap nitong nagsumbong sa atin. Hindi pa po natin sigurado kung totoo na siya yung nagsamantala o nangotong ay enforcer ng L T O. Aalamin pa po natin ito. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Huwag kalimutan sa darating na halalan, numero dose sa balota, Colonel Bosita para sa Senado.